Esto. Ayun o, kayang-kaya na yun oh. Yan. Patay ka na.
Tabi ka dyan, Toy. Bibidyoan nga natin eh. Toy.
Talo sa kaso.
Bay, tabi dyan, bay.
Tabi mo.
Diyan, bay, pamakuha kang...
Ba.
Ayun na, kayang-kaya na yan, Yag. Tinuro yung kapatid eh.
Uy, gago. Punta na.
Yun, oh.
Tang inang ganda ng pasana yun ah. Balik.
Bayag!
Balik, ayun oh!
Ibayag, libre!
Tang inang inikot-ikot pa yung bola oh. Wala na.
Tangina, sayang.
Tang ina ko.
<laughs> Kamot siya bayag.
Kaya payag na nga kasi oh. Tang ina, palaro-laro ka pa kasi. Ano na nga, libre na nga yung tao eh.
Palit kampe, palit kampe!
Palit kampe.
<laughs>
Oh!
Oh, putang ina, sayang. Gag.
Oh!
Oh!
Kala ko ba hindi ka mahuli yan? Kala ko ba hindi ka mahuli yan?
Tangina, wala ka bayag. Ah, hindi.
At least ba, at least black. Black pa yung tawag doon kahit konti. Ay, isa, isa pa yan.
Isa pa, isa pa daw, isa pa, babae.
Kaya nga, isa pa. Pinasa. <laughs> Hello? Milo! Milo! Ito Milo! Oh. Patay kayo ngayon dyan.
Lord.
Nalaglag.
First blood. Nice one. Kalahat. Sila man kayo, Dol? Tang ina, kalahati na yan, oh.
Yung mga ano nila.
Alamin na naman niya yan.
<laughs> Sangguan mo ka eh.
Tang ina, pa rin yan ang puta. Pagpasa, release na agad. Ang dami mong pa-showdown eh.
Patay mo, patay mo, bayag!
Putang ina, oh, hindi skwala lang yung bantay niya eh. Skwala.
Bawi yan, tangina.
Yan. Putas.
Oh. Isa pa! <laughs>
Baka labas na yun eh.
Tawa si boy. Tawa ni Kulot.
<laughs> Ayos, ayos, ayos! Hindi pa binalik, wala pang bala dyan dun eh. Tangina!
<laughs> Tangina na ba tayo niya na?
Kat! Kat! Uli ka! Kailangan.
<laughs> Sayang.
Panit! Panit! Ganun lang kasi simple-simple lang eh. Simple-simple lang naman oh. Pabala sa ilalim ha.
Kampi. Yun lang oh.
Dalawa. Wala, lusog pa.
Ala! Ano ba yan, Reng?
Kinakabahan na ata eh.
Hindi, panalo naman sila umpisa eh.
Wala nang final. Ang dalawa yun ah.
Sa mobile.
Wala, laro ka na.
Hindi na, tuloy mo na.
Tang na mo.
Ito, ay, di maglaro.
Andiyan ka na eh. Kaya pa yan.
Ano yung score, Nad?
two six, two six. Kaya pa yan, bantay. Kita nyo na kasi agad. Yan na uli. Short!
Oh?
Hindi naman yun.
Back to back step ah.
In-America na eh.
Ba, tumatakot pa siya. Ayun, ayun, ayun. Tay!
Ay. Bounce na. Ay, final na kaya. Bilis ng laban nun.
Wala, wala pa rin.
Ingay na na.
Game, game! one zero.
one zero na.
Hindi siya.
Last? Last Nad?
Bantay mo yan. Si Ispat agad yan.
Last Nad? Last zero? Oh, final. Para R C. Laro ka pa, bayag! Itong na ayaw na.
Ako na lang, Le.